Tingnan nyo yung asawa ko. Tuwang-tuwa oh, kung anong pinag-o-order. Ako lang ba yung may asawa na ganito? Oh, ano na naman yan? Ang dami-dami niyang dress. Isang dosena na yung dress niya dyan. Hindi niya nasusuot tapos order ng order. Up, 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 up.
Ay, hello, mahal.
Ano yan?
Ah, masaya ako ngayon. Alam mo kung bakit?
Ba't ka masaya?
Binayaran mo yung mga in-order kong parcel.
Hindi mo tatanungin kung masaya ako?
Mahal, kamusta ka? <laughs> Hindi ka ba masaya?
Anong pinag-o-order mo?
Tignan mo. Dress! Oh, damit!
Parang sa'yo na yung buong career ah.
Ah? Ga-
Ang dami namang... Ano yung mga yan?
Ganun talaga. Kapag mahal mo daw si misis mo, bayaran mo yung parcel niya.
Mal, nahiya lang ako sa rider magbayad.
Ah, ganon? Kasi ilang beses bumalik.
Ang alam mo, binayaran ko dahil mahal kita.
Mm. <laughs>
Binayaran ko kasi nahiya ako. Ilang parcel yan, Mal?
Mahal, huwag kang mag-alala kasi meron pang ano, to receive pa. Mga lima pa yon.
Ay, ah.
<laughs>
Ano yan? Anong pinag-order mo ba?
Oy!
Eto, dress. Isang dosena yung dress mo, hindi mo nasusuot yung iba. Tapos umorder ka na naman.
Mahal, pangsimba ko to. Oh, pangsimba ko.
Yan lagi yung rinarason mo sa akin, pangsimba eh.
Eh, syempre ah.
Alam mong hindi mo ako magagalit eh, pagsimbahan yung nirarason mo eh.
Mahal, kasi sa Shopee, mura lang.
Mura eh, mapapamura ka naman sa dami ng order mo oh.
<laughs> Uy, mahal. Alam mo, kailangan naman kasi din natin to. O, hulaan mo kung ano ito.
O ano na naman yan?
Ano to? Kakailanganin mo din to.
Package deal ah, may maliit. Hanggang sa papalaki, hanggang sa batuta. Ibatuta ko sa, eh, ibatuta ko sa'yo to eh.
O, tignan mo yung laman niya. Tiring! Shampoo! <laughs> Colgate!
Palusot mo lang yan eh. Palusot mo lang na magagamit ko yung mga yan eh.
May Colgate tayo. O, di ba?
O yan, ano yan, o ano yan?
Magagamit mo, pwede mo to. Ha? Saan? Mahal, alam mo kung ano ito? Ah?
Batuta yan.
Hindi. Blinds natin to. Kailangan natin to sa bahay natin.
May mga kurtina naman.
Wala tayong kurtina, remember? O, ngayon,
thirty-five lang yung kurtina yan. Magkano yan?
ano, nasa four hundred plus.
Patay.
Isang blank.
Mal, nagpapabahay tayo. Mal, ah, wag kang gasto ng gasto ah.
Ah. Yun nga, nagpapabahay tayo. O, di kailangan natin ng gamit.
Oh.
O.
Mal, saka na yun, Mal.
Eh,
Tapusin mo na yung bahay. Di pa tapos yung bahay, nakabili ka na ng gamit.
mahal, mas maganda na yung ready. Paglipat natin, mag-i-install na lang tayo ng mga kung ano-anong gamit doon.
Ay, nako. Imbis na may reklamo ako, may paliwanag ka.
Diba?
Ang galing-galing mo magpaliwanag.
Mahal, syempre ang misis hindi nawawalan ng paliwanag.
Oo, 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 oo. Alam, mali ko na, mali ko na. Tama ka na.
O, diba?
O, tama ka na, tama ka na.
O, si sinong mas bungangera sa atin?
Ikaw.
Ah! <laughs>